Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gumamit ng chain checker. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, so ano ba tong tool na to? Ano ba yung ginagawa nito? Ang ginagawa niyan, kine-check niya o binibigyan ka ng warning kung kailangan mo nang magpalit ng kadena. Madali lang to gamitin. Pero keep in mind muna na ang chain checker lagi mataas ang basa niya. Lagi early. Kumbaga binibigyan ka lang ng heads up na, uy, yung kadena mo malapit ng palitan. O tara, turo ko na sa inyo para mas mabilis. So sa checker na to, merong dalawang sukat. Itong 0.75 saka itong 1.0. So lagi mo uunahin tong 0.75. So itong dalawang to, ilalagay mo lang sa roller ng chain mo. Kahit saan dyan. Ayan. Tapos ito, papasok mo lang sa kadena. Okay, so pumasok siya pero hindi all the way. Hindi talaga bumaon ng todo. So ibig sabihin niyan, yung kadena okay pa. Hindi pa siya worn out. Pero kapag pumasok talaga siya ng parang ganito, ibig sabihin niyan, warning na yan, critical na yung kadena mo. So pwede mo na yan palitan. Dito sa 1.0, ganun din. So babaliktarin mo lang yung tool pag ganyan. At lagay mo sa roller at ipapasok mo dyan. So dito sa kadena ko, hindi siya pumasok. So ibig sabihin, okay pa yung kadena. Goods pa. Pero kung sakaling pumasok talaga yung 1.0 na yan, yan, pumasok na ganyan, wala na. Worn out na talaga yung kadena mo. Dead flat na yan, dead ball na. <laughs> Sirang-sira na yung kadena mo niyan. Yan na yung time na talagang kailangan mo ng palitan. Pag pumasok yan 1.0 na yan. Yan lang, ganun lang siya kadali gamitin. O, di ba? Pero kahit wala kang chain checker, pwede mo rin i-check yung kadena mo. So ganito lang kasimple. Gamit tong daliri mo, tatapikin mo lang tong mga roller. Pag yung roller na yan gumagalaw o kumakalog, ibig sabihin nun, pa-worn out na yung kadena mo. Pag malakas na malakas yung kalog niya, wala na yun, worn out na yun. Pero dito sa kadena ko, yan, walang kumakalog, walang gumagalaw. Yan o, walang gumagalaw yan o. Ibig sabihin, okay pa yung kadena ko. Goods pa siya. So matagal pa buhay niyan. Yun lang yung pinakamabilis na pag-check ng kadena, saka libre pa.
Okay, so para humaba tong video na to at para dumami din yung ads, <laughs> pag-usapan na lang natin kung paano nagkakaroon ng chain stretch o paano nababanat itong kadena natin. Okay, so ganito yun. Sa kadena natin, may mga parts din yan. So ito ang outer plate. Ito naman yung inner plate. Ito naman yung roller. Yung kinakalagyan ng roller, bushing naman yan. At ito naman ang pin. So ano ang nawo-worn out doon? Ano yung nababanat? Ang nawo-worn out dito o yung parang nag-i-stretch, itong pin, saka itong bushing. Yun lang. Hindi na i-stretch itong outer plate saka inner plate. So itong pin, pag nabanat yan, kakalog na yung kadena mo. Ayan, kakalog na siya. Pag nabanat kasi ang pin, doon nangyayari yung chain stretch. Humihiwalay itong outer plate dito sa inner plate. Nababanat siya. Mga ganun na yan, no? So itong bushing na yan, yung kinakalagyan ng roller, pag nag-worn out yan o parang na-deform na siya, itong roller, aalog yan dun sa bushing. Gaganon-ganon yan. Kaya yung kanina, sabi ko na kung wala kang chain checker, pwede mo siyang tapik-tapikin sa ilalim. So yun naman yung pag-usapan natin para lalong humaba tong video na to, para madami akong ads. <laughs>
I am the one, the way your son don't need a gun.
Sa mga fixie o sa mga single speed katulad nito, medyo wala na tayong magagawa dyan. Talagang aalagaan mo lang sa punas yung kadena mo, lilinisan mo lang, saka kung papabayaan mo lang siyang madumi, doon mapapabilis yung pag-worn out ng chain. Kasi yung mga dumi na yan, para siyang liha na nag-grind din yung pin saka yung bushing. Kaya sa mga single speed, sa mga fixie, ang ginagamit talaga nila doon, single speed chain. Kasi yung single speed chain, mas brusko yun na kadena, mas ano yun, tank build <laughs> na kadena yun. Talagang matibay yun. Sobrang tagal ma-worn out. Eh boss Pat, ba't ikaw naka 11 speed ka na kadena sa single speed mo? Ang sagot ko lang dyan, weight weenie ako eh. Gusto ko lang magaan na kadena. <laughs> Yun lang yung purpose niyan kung bakit 11 speed yung kadena niyan. Sa mga geared bikes naman, katulad ng mga MTB o road bike, mapapatagal mo rin yung buhay ng chain mo. Mas pwede mong pabagalin yung chain wear. Paano? Lalaruin mo lang lagi yung kadena mo sa cambio. Huwag mong ugaliin na lagi kang nasa heavy gear kapag mag-a-accelerate ka. From the start na magpapadyak ka na, nasa heavy gear ka, mapapwersa at mapapwersa yung kadena. Doon siya mababanat yung mga pin saka yung bushing. Kapag pa-full stop ka na, ikambyo mo agad sa medyo malambot na gearing para kapag nag-go ka na ulit, hindi pwersado yung kadena. Parang sasakyan lang din yan eh, di ba? Pag pa-stop ka na sa stoplight, mag-ano ka, di ba? Kakambyo ka muna, da-downshift ka sa primera. Para kapag nag-start ka na o nag-go ka na, yung makina mo, yung gearbox mo, hindi hirap mag-accelerate. So, ganun din sa bike. Hindi naman nalalayo yan. Okay, so yun guys. Yun lang yung sa chain wear, oh, di ba? Humaba yung video. Sana huwag kayo mag-skip ng ads. So kung nakatulong itong video na to, leave a like, o kung may katanungan pa kayo, o kung may gusto kayong idagdag, comment down below lang. Okay, so yun lang. Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.